Dahil hindi pa nagsasalita ang KathNiel, parang naniniwala na ang mga ibang netizen dahil sa post ng best friend ni Kathryn na si Alora. Nakikita sa kanyang post na hinahag niya si Kathryn at parang kino-comfort niya. Kita sa dalawa ang kanilang magang mata. Kaya sabi ng mga ibang netizen ay baka dito ay nagkaproblema na ang KathNiel. At napansin din nila na namayat si Kathryn ngayon. Kaya raw namayat ay baka hindi makakain dahil broken-hearted at stress. At dagdag pa, nag-birthday ang mami ni Daniel na si Miss Karla Estrada. Dati ay laging nag-greet si Kathryn. At sabi naman ng ibang netizen, baka ginreet siya in private. At nasanay nga ang mga netizen dahil every birthday ng mami ni Daniel ay nagpo-post ng public si Kathryn. At may story nga ang mami ni Daniel, sabi ay hindi mo utang sa iba ang buhay mo. Huwag mong gawing props lang pagkatao mo para mapasaya mo lang ang iba. Pasayahin mo ang iyong sarili, deserve mo yon. At kung ang iba ay hindi natutuwa, bahala sila. Kalungkutan na nila yon. At dahil sa post ni Miss Karla Estrada ay napaisip ang mga netizen. Kaya sabi ng mga tagahanga ng KathNiel, please wag nyo din i-pressure si Kath sa mga bagay na habang buhay niyang pagsisisihan. Hayaan natin siyang mag-decide kung anong makakabuti sa kanya at sa kanila.